Ayan. Ano yung pangalan nito, Ate R?
Ano lang 'to, eh, laing lang tawag sa amin ito, eh.
Laing? Mayroong tawag sa Sorsogon eh. Doon ako nakaulam yan. So, gumagawa kami ng, ah, alam ko, pangat.
Hmm. Hindi ko alam kung anong tawag dun. Ah, yung pangat nga.
Pangat. Oh, di ba? Taga Sorsogon ako.
Oo.
Pangat ang tawag dito sa Sorsogon. So, ito si Ate R, yung gumagawang taga Sorsogon na hindi alam ang pangalan na pangat.
Ano ba 'yun? Pangat. Ang tawag, oo. Ang alam ko pangat nung init, pangat nung
Ayan. <laughs> So, ayan. Ginaganyan siya. Lagyan ng dahon, lagyan ng stock, lagyan ng gata na tinimplahan ng bawang, sibuyas, paminta at luya.
Tapos hipon.
At, at saka may hipon. So, masarap daw dito is tinapa.
Oo.
But since walang tinapa, yan ang gamit. And then, ito na. So, yan ang aming ginagawa. Pangat.
Yummy! Buno!
Yummy.
So, yun ang kasaysayan.
Yan ang kasaysayan. <laughs> Hindi na nawawala yung kasaysayan ko. So, yan ang aming niluluto. Ate, gumigewang.